Kumusta mga idol? Nandito po ako ngayon sa aming kusina at minsan-minsan ay magluluto naman po tayo mga idol. Magluluto po tayo ng ulam namin ngayong hapunan. Ito po ay chop suey mga idol. So ayan po. So mga idol, magluluto tayo ngayon ng babalutin natin chop suey.
Wow!
So mga idol, ginigisa na natin ang bawang at sibuyas. Okay na, lagay na po ang manok. Ayan o, binuhos na ang manok. Gigisa na natin sa bawang at sibuyas. Wala pa ng luya. Hindi ba nilalagyan ng luya yan? Kaya kasi nagluto kompleto, may luya. So, nilagyan na po ng asin mga idol. Halu-haluin lang po natin para maging balanse ang lasa ng ating bawang at sibuyas sa ating chicken. Ayan po. Pagkatapos po natin haluin, tatakpan naman natin mga idol para maluto yung ating chicken. So, ito na po mga idol ang ating pantakip. Yuhu. Siyempre, tatanggalin natin yung sandok. Yan. Ito pa po yung iba nating mga sangkap na ilalako natin sa ating chop suey. Oo, hello, kumukulo na po mga idol.
A few minutes later.
Titingnan po natin kung kumulo na ba, kung pwede na bang ihulog. O, ayan mga idol, oh. Kumukulo na po. At ihulog na po natin ang carrots para sa ating chop suey.
Wow!
Yun, oh. Samantala, halu-haluin po natin mga idol para maging balanse yung pagkakaluto.
Sabi mo, mga 2 minutes, ay mga 1 minute, tsaka natin.
So, ayan po mga idol, naihulog na po natin ang sayote. At halu-haluin po muna natin uli. Maawas ang ating kawali doon sa ating butas. Lagyan natin sa ilalim ng sayote para maluto. Luto na po yung ating carrots at sayote. Kaya ihuhulog naman natin yung ating repolyo.
Kasi ang
Sa mga chop suey po, ang half po ko ang kala repolyo. Pero mas gusto ko po sa repolyo yung lutong-luto. Yung ano, hindi pa yung kulay ng dahon. Yan po ang gusto ko sa repolyo. Magiging ano yun mamaya eh. Kulay green na ano. Basta mag-iba kulay niya mamaya pag naluto na. Ayan po mga idol, halo-haloin po muna natin. Halo-halo sa ating chop suey na walang itlog. Walang itlog ng pugo, pero may magic sarap. Ano, gumaganda na kulay ng ano, ng repolyo. Mas masarap po yan mga idol kung may itlog. Pero dahil nagtitipid po tayo, eh, hindi po natin lalagyan ng ano, itlog ng pugo. So ayan mga idol, tatakpan po na natin. Takpan po muna natin ng konting oras. Yan, pakuluin po natin ng isang kulo mga idol at luto na po yan mga idol. Pwede na nating kainin. Po mga idol, tignan po natin kung luto na. Yun oh, wow! Luto na ang ating chop suey. Titikman natin mga idol. Kuha po tayo ng konti at ating titikman. Quality mga idol. Medyo maalat-alat ng konti. Pero tama lang yan, pangulam sa kanin para matipid. Mga idol, naluto na po ang ating chop suey sa hapong ito. So yan po ang chop suey ni
Renegade Ofren Channel.